Nagsalita na ang Bacolod City Mayor na si Albee Benitez kaugnay sa kumakalat na isyu ngayon na di umano'y relasyon nila ng sikat na vlogger at aktres na si Ivana Alawi. Matatandaan kamakailan lang ay sumabog ang rumors na spotted di umano sa Japan sina Ivana at Mayor Albee na nagbabakasyon. Isang rumor na hindi idininay o hindi pa idinedenay nina Ivana Alawi at Mayor Albee Benitez. Ayon sa mga netizens, wala namang sanang problema kung may relasyon talaga ang dalawa. Kaso kasi tila currently kasal pa si Mayor Albee Benitez sa kanyang asawa. Although naglabas ng pahayag last month itong si Mayor Albee na matagal na siyang hiwalay at annulled na ang kasal nila ng kanyang misis na si Nikki Benitez. Salungat naman ang sinabi ng misis niya. Ayon kay Nikki Benitez, hindi sila naghiwalay at for 31 years ay nakatira sila sa iisang bubong. In short, kung totoo man ang issue, lalabas na kabit si Ivana Alawi, the other woman, mistress. At sa naging statement nga na inilabas ni Mayor Albee ay lalo lang umano nabuhusan ng gas ang apoy ng rumors. Hindi niya kasi kinumpirma pero hindi rin niya idininay ang mga kumakalat na rumors ng relationship nila ni Ivana Alawi. Ayon lang sa kanya ay respetuhin at protektahan daw ang mga kampo na involved sa kontrobersiya. Narito ang kanyang naging pahayag. As for recent personal matters, I kindly request understanding and respect to shield all innocent parties involved. In my private capacity as film and TV program producer, my professional interaction with various celebrities is inherent to the nature of the business. At this moment, my primary focus is safeguarding the interest of Bacolod City. Samantala, hindi naman ito ang kauna-unahang pagkakataon na na-issue si Ivana Alawi sa isang politiko. Matatandaang noong 2020 ay naintriga na rin siya sa actor turned congressman na si Dan Fernandez at may mga photos pa silang magkasama noon. Bukod pa dito ay mapangahas din ang mga naging komento ni Dan Fernandez noon sa mga sexy photos ni Ivana. Umamin naman si Ivana Alawi nitong nakaraan na may boyfriend siya ngayon pero hindi daw artista. Ayon sa kanya, "My heart is happy. Ayaw ko namang sabihin na super happy kasi syempre start pa lang, so happy, non-showbiz. Selosa kasi ako, so hindi magwo-work kapag showbiz. Saka magulo, gusto ko ng private relationship. Alam mo yung nagustuhan ko? Wala siyang kayabang-yabang." Ayon naman sa mga netizens, ang problema dito, bakit hindi na lang diretsuhin ni na Ivana Alawi at Mayor Albee Benitez na either aminin o i-deny kung may relasyon talaga sila? Simpleng yes or no, oo o hindi lang dapat umano ang sabihin, hindi yung may pa-personal-personal matters pa na tila ba iniiwasang sagutin yung pinaka-issue. Kaya umano nagkakaroon ng traction at mas lumalaki yung issue ay dahil sa kanilang pananahimik or sa mga indirect statement nila. Pero to be fair naman kay Ivana Alawi, ilang araw pa lang naman yung issue, so inaantay na ng mga netizens kung ano ang magiging statement niya. Pero if ever yes daw ang sagot, tiyak umanong maaapektuhan nito ang magandang career ngayon ni Ivana Alawi sa showbiz industry at bilang isang vlogger. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens.